Yes po, ano yung tanong? Teka lang ah. Po? Mabuti naman po. Nag-appear kami, nag-file lang kami ng motion. Nag-oral opposition naman yung kabila, yung mga counsels nung dating akusado, at submitted na ngayon dun sa court.
Nakuha niyo yung papers from the
Hintayin pa natin. Gagawa pa po ng decision yung court. Siguro, we'll have to wait a few more days. Pag pumayag yung court, we will have access to the records. Nag-oppose naman yung kabila at pinakinggan naman sila ng court. Pero for the moment, submitted pa lang yung motion.
Ma'am, we heard na nandyan yung
Yung counsels ng accused, dumating po yung mga lawyers.
Ma'am, ano yung motion na ipinile natin?
Ma'am,
Ang final natin is for production of judicial records.
Production.
bigo kayo sa DSWD, dito sa records. Umaasa ba kayo sa korte na pagbibigyan ka ba pagbibigyan?
Well, hindi pa naman, bigo kami sa DSWD NCR. So naka-appeal ngayon dun sa main. Kay Secretary Soliman na kami umappeal sa DSWD. Pero pending pa rin yon. So before the court, nakasubmit ngayon yung motion namin. Hintayin natin yung court na mag-decide.
Totoo bang inimbitahan kayo ng DSWD NCR na pumunta ka sa kanila para ipaliwanag sa inyo yung kung bakit na-dismiss yung kaso ng ni Mila?
Sir, actually, wala silang binigay sa amin na written letter or even emailed na letter ukol doon. So kung meron man silang invitation, hindi pa nila napapadala o kaya hindi pa namin natatanggap.
Kung sakasakaling imbitahan kayo, pumunta ba kayo, ma'am?
Of course, of course.
Ma'am, ilang araw ang
Hindi naman kami nakikipag-away sa DSWD.
Paano ma'am kung hindi kayo bigyan ng hard copy, kung kwento lang, okay lang sa inyo ba yun?
Hindi po enough yun. Kasi kung ang tinitignan namin dito or kung maaari pang buhayin yung kaso, kailangan namin ng records. So,
Ma'am, ilang days yung MR natin?
ang motion, anong MR?
Motion for reproduction of the...
Production of records. Submitted na po, so bahala na yung judge doon sa
Usually, ilang days, ilang araw yung inaasahan?
usually about 5 days po.
5 days.
Ma'am, may nararamdaman ba kayong pumipigil para makakuha kayo ng records? Sa ngayon, ma'am, may nararamdaman ba kayo?
Well, nag-o-oppose naman po kasi yung dating akusado. Hindi na out and out naman. So, nagpadala siya ng mga abogado para i-oppose yung motion natin para makakuha ng mga records. So, pinakinggan naman sila rin ng judge. So, nakasubmit na ngayon yung motion natin. At makikita natin yung decision within the few days.
And this time, hoping pa ba kayo na mabubuhay natin yung kaso ni Mila?
Depende po yan sa records eh. Right now, hindi pa natin alam kung paano po na-dismissal ng kaso si Mila. So, Magiging base lahat ng subsequent natin na legal actions ukol dun sa makikita natin sa records.
Yung judge, ma'am, cooperative ba sa inyo regarding doon sa...
Fair yung judge. Hindi siya cooperative, hindi rin naman siya no. So, pinakinggan niya ang parehong panig. So wala kaming maireklamo kasi malinaw naman na fair dito yung judge.
May appeal ba ulit kay Secretary Soliman kahit na nagsulong muna tayo sa inyo? May appeal kayo, ma'am?
Actually, nag-follow up letter na kami kay Secretary Soliman. Pinaalala namin na baka kasi mapasuhan ng kaso si Mila, kung maaari, mabigyan kami ng sagot sa madaling panahon sana.
Ma'am, wala bang response doon sa first letter nyo? Kaya kayo nag-follow up?
Yung response sa first letter, wala pa po. Yung first letter namin sa DSWD main, hindi pa po nasasagot. Pero sinabi naman po ng DSWD sa amin na currently pinag-aaralan daw ng legal nila kung ano ang isasagot nila sa amin.
Ma'am, do you consider very crucial itong timeline? Kasi May 13 election na.
Opo.
Kinakailangan ba, are you hoping na before May 13 kinakailangan umusad na yung kaso? O...
Actually, we're just hoping to get the records. Kasi ang deadline na hinahabol namin dito, hindi eleksyon. Ang capacity namin para ma-revive yung kaso. So meron kasing mga prescriptive periods ang batas. And since hindi namin alam for sure kung kailan na-dismiss, hindi namin alam kung may chance pang mabuhay.
So, ilang araw pa mo natitira sa tingin niyo?
So, hindi namin alam kasi wala kaming records eh. So yun ang deadline na hinahabol namin. Huwag kami mapasuhan.
Attorney, tingin nyo nagkaroon ng irregularities kaya na-dismiss yung kaso?
Well, ang memories nung biktima dito, ang sinabihan daw siya na dismiss na ang kaso at pinauwi. So, since hindi niya naiintindihan, syempre iisipin namin na may possibility na baka may irregularity dito. Hindi namin sinasabi na may irregularity in any of the public officials involved. Ang first na pinagtutukuyan namin ng pansin is kung bakit hindi niya naiintindihan kahit nung panahon na yon kung ano yung nangyari sa kaso niya.
Sa ngayon, ano sa loobin po ni Mila ngayon? Sa nangyayari po?
Well, naguguluhan siya syempre sa dami ng atensyon, natatakot din siya because hindi maliit na tao itong binabangga niya. At syempre napipilitan siya araw-araw i-evaluate kung tama itong ginagawa niya.
Wala naman siyang hesitation na itigil yung kaso, ma'am, na mag-give up na. Wala naman gano'n.
Sa ngayon, we're just taking it one day at a time. Tandaan natin, yung trauma na dinaanan niya nung 16 years old siya, parang nabuhay uli nung nakita niya yung dating akusado dito. So ngayon, syempre nakikita din niya sa internet at naririnig niya yung mga tanong ng mga tao, bakit ngayon lang, na-rape ba yan talaga? Masakit din para dito sa biktima. So every day, kailangan i-evaluate namin kung kaya pa niya.
Attorney, simula po nung lumantad siya, wala ho ba siyang sinasabi sa inyo na nakakatanggap siya ng pagbabanta sa kanyang buhay?
Wala, pero sinasabi niya na natatakot siya.
Kasi natatakot siya sa atensyon, natatakot siya yun sa mga sinasabi ng mga tao na nasasaktan siya. At syempre nahihirapan siya kasi alam niya na magbabago na naman yung buhay niya. Katulad uli ng dati na mapipilitan na para siyang nakakulong, para siyang nagtatago, samantalang siya yung biktima. So ganun ngayon uli nararamdaman niya. Nababalik, nasasariwa uli yung mga karanasan niya nung nililitigate pa yung kaso.
Attorney, ano talaga yung sinadya nyo rito sa RTC ngayon?
Nag-file po kasi kami ng motion for production of judicial records at today po yung hearing ng motion namin. Nakasubmit na po, nag-submit din nag-oral argument kami before the court at nag-oppose din naman ang mga abogado ng akusado dito kung kaya't ngayon nakasubmit na sa korte yung aming motion.
Pero sana eventually, ma'am, mauwi ito sa pagsasampa ng kaso.
Hintayin na lang natin yung sagot ng court. Yes, sana may chance pa kami na i-revive yung kaso. Pero sa ngayon, ang kailangan namin makita kung ano talaga nangyari dito para makabase kami ng aksyon.
Pero sa inyo, ma'am, gaano kalaki yung chances na mauwi ito sa pagsasampa ng kaso?
Hindi natin alam eh.
Maybe.
Kasi crucial dito yung mga dates eh. Kaya paano na-dismiss yung kaso? Was it to lack of probable cause? Was it na-arraign na ba yung akusado dito? Hindi natin alam. Kung na-arraign ito tapos na-dismiss na yung kaso, mahirapan tayo mag-revive. Kung di pa siya na-arraign, baka may possibility pa. Pero sa ngayon lahat, puro haka-haka ito. Hanggat nakikita natin yung records, lahat pure speculation.